Aries, ngayong araw, ipinapayo ng mga bituin na maging matalino at mapanuri sa pakikitungo sa iba. Kapag iningatan mo ang iyong mga salita, at hindi nagpadalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala, maiiwasan mo ang anumang panlilinlang. Kung may kasunduan o dokumentong kailangang pirmahan, ito ang tamang oras upang gawin ito. Ang iyong aura ng buenas ay malakas, ngunit may babala ang mga bituin na iwasan ang taong may mapanuksong pag-uugali upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa bisita na pwedeng dumating, ay pag-ingatan ang pakikisalamuha sa mga taong tila malambing at mabait sa pananalita. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na maaaring ito'y isang paraan upang makuha ang iyong tiwala, ngunit sa huli, maaari kang biglaang iwanan at malagay sa hindi magandang kalagayan. Sa usaping pera o pananalapi, ay mainam ngayong araw ang paggawa ng investment basta ito ay legal at may tamang interes. Makakatulong ito upang magkaroon ka ng matatag na ipon. Sa iyong pag-ibig, ay iwasan ang pagdududa sa iyong minamahal. Ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabing ang pagsisimula ng pag-aalinlangan ay maaaring humantong sa mas malaking suliranin. Panatilihin ang pagmamahalan na puno ng pagtitiwala, dahil ikaw pa rin ang pinakamahalaga sa kanyang puso. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-four, number thirty, number forty-one, number thirty-six, at number seven. Taurus, ang pahiwatig ayon sa mga bituin, kung pangarap mong magtrabaho sa ibang bansa, ito ay maaaring matupad, ngunit kinakailangan mong pag-isipang mabuti ang iyong desisyon upang siguraduhin ang kaligayahan mo sa hinaharap. Ngayong araw, hindi inirerekomenda ang pakikitungo sa mga taong mag-aalok ng transaksyong malayo sa iyong lugar dahil wala kang makukuhang benepisyo rito. Mas mainam na sundin ang napag-usapan ninyo ng iyong minamahal upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa iyong tahanan, payuhan ang pamilya na dumating ng maaga kung may mahalagang usapan upang maiwasan ang anumang malas na maaaring dumating. Huwag ring masyadong maging mabait sa lahat, lalo na sa hindi lubos na kilala, upang hindi ka madaling magamit ng iba. Sa trabaho, may pahiwatig ng pag-unlad, ang pagiging positibo sa pakikisalamuha sa mga katrabaho ay magbibigay sa iyo ng bagong ideya, na maaaring magdulot ng kasiyahan at tagumpay sa iyong hanap buhay.
Sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng maliit na suliranin ngayong araw. Ang buwan ay nagpapahiwatig na iwasan ang mabilis na pagkainis o galit upang hindi humantong sa mas seryosong tampuhan. Mahalaga ang pagiging mahinahon at mapagpasensya. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty, number twenty-two.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay nagpapahiwatig ng positibong enerhiya ngayong araw, lalo na kung mayroong importanteng usapan o transaksyon, partikular kung may kinalaman ito sa isang babaeng kausap. Posibleng makabuo kayo ng bagong paraan upang madagdagan ang kita. Gayunpaman, kung may kasunduan kang pupuntahan kasama ang isang kapatid, panatilihin ang pasensya, dahil ang pagkainis o sama ng loob ay maaaring makaapekto sa inyong swerte. Ayon sa iyong gabay,
May pahiwatig pa ang mga bituin, ay nagbibigay ng babala na huwag munang pumunta sa malalayong lugar dahil maaaring magdala ito ng panghihina sa iyong katawan o kalusugan. Sa iyong trabaho, umiwas muna sa pakikisama sa mga taong may negatibong enerhiya, may posibilidad na magdulot sila ng kawalan ng sigla, o makuha ang mahahalagang impormasyon mula sa iyo. Maging mapanuri at huwag agad magtiwala, mag-focus na lang sa sariling gagawin. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number twenty-three, number fourteen, number twenty-six, number thirty-seven, number forty-nine, number ten.
Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay tungkol sa iyong emosyon at pamilya. Kung may alitan o hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan, ito ang tamang oras upang ayusin ito. Ang pagiging bukas sa damdamin at pagpapahayag ng tunay na nararamdaman ay magbibigay ng kapayapaan sa iyong puso. Huwag matakot magsabi ng totoo, lalo na sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo.
Sa usaping pera, may pahiwatig na dapat kang mag-ingat sa paggastos, huwag magpadalos-dalos sa pagbili ng mga bagay na hindi mo kailangan, may senyales na may darating na magandang oportunidad para sa dagdag na kita, ngunit kailangan mo itong pag-isipan ng mabuti bago sumugal. At sa iyong trabaho, ay huwag kang masyadong magpaapekto sa mga negatibong komento, ang kasipagan at tiyaga ang iyong magiging sandata, upang mayangat ang sarili sa kabila ng anumang pagsubok, ay hayaan mo sila gumawa ka lang ng nararapat.
Sa pag-ibig, kung may maliit na tampuhan, hayaan mong sa mahinahon mong pamamaraan ang pag-aayos, ang pag-unawa at pagmamahal, ang magiging susi upang mapanatili ang matibay na relasyon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number thirty, number eight, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-three, at number forty-two. Leo, ang pahiwatig mula sa araw ngayong araw ay nagbibigay liwanag sa iyong kakayahang manguna at magtagumpay. Kung may proyekto o plano kang naisimulan, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong tapang at determinasyon. Ang iyong tiwala sa sarili ay ang magiging puhunan mo upang makamit ang tagumpay. Sa tahanan, ay maging mapagsuri ka muna, at gawing mahinahon ang pagsasalita kung may dapat na may tama. Sa trabaho, iwasan ang pagiging sobrang kumpiyansa na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan, maging mahinahon sa pakikitungo at magbigay ng respeto upang manatili ang magandang ugnayan sa paligid. Sa pag-ibig, may pahiwatig ng kasiyahan at pagsasama na puno ng sigla. Kung single ka, may posibilidad na makakilala ka ng isang espesyal na tao na magbibigay ng inspirasyon sa iyong buhay. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number fifteen, number eleven, number twenty-two, number twenty-four, number thirty-seven, at number nine. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa bituin ay nagsasabing kailangan mong bigyang pansin ang iyong kalusugan at pangangalaga sa sarili. Kung masyado kang naging abala sa trabaho o iba pang gawain, ito ang tamang oras upang bigyan ng pahinga ang iyong katawan at isip. Ang tamang pahinga at balanseng pamumuhay ay magdadala sa iyo ng mas matibay na kalusugan. Sa usaping pera o pananalapi, may pahiwatig na ito ang magandang panahon upang pagplanuhan ang iyong kinabukasan. Ang tamang diskarte sa pag-iimpok at pag-i-invest ay magbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap, at sa tahanan ay dapat kang gumawa ng naaayon na advice sa mapapansin ng lalong sumigla ang pagmamahalan sa pamamahay.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging sobrang mapanuri sa iyong minamahal. Hindi sa lahat ng oras ay kailangang busisiin ang bawat kilos. Ang tiwala ang magpapalakas sa inyong relasyon.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number two, number nine, number sixteen, number twenty-one, number thirty-four, at number forty-five.
Libra, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa buwan ay tungkol sa iyong mga desisyon sa buhay. Huwag magpadalos-dalos sa pagdedesisyon, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pera o personal na relasyon. May posibilidad na may taong nagbibigay sa iyo ng maling impormasyon upang makuha ang iyong tiwala, maging mapanuri at huwag agad magpapadala sa matatamis na salita. Sa usaping naman pera, may pahiwatig na dapat kang mag-ingat sa pagpapahiram ng pera. Siguraduhin mong may kasiguruhan ang anumang kasunduan upang maiwasan ang pagkalugi. Sa trabaho, may posibilidad ng pagbabago sa iyong gawain o responsibilidad. Huwag matakot sa bagong hamon dahil ito ay magbibigay sa iyo ng mas magandang oportunidad sa hinaharap. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number four, number ten, number eighteen, number twenty-two, number thirty-one, at number forty. Scorpio, ang pahiwatig mula sa araw ngayong araw ay tungkol sa iyong lakas ng loob at determinasyon. Kung may pangarap kang nais abutin, ito ang tamang panahon upang kumilos. Huwag hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan, ang iyong tapang at tiyaga ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Sa iyong pera, may pahiwatig na may darating na magandang oportunidad para sa negosyo o dagdag na kita. Huwag palampasin ito, ngunit siguraduhin mong legal at maayos ang lahat ng papeles bago sumabak.
Sa pag-ibig, kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ang tamang oras upang ipakita sa iyong minamahal kung gaano mo siya pinahahalagahan. Ang simpleng pagpapahalaga at pagpapakita ng pagmamahal ay makakapagpatibay ng inyong samahan.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number thirteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-five, at number forty. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa bituin ay tungkol sa paglalakbay at bagong oportunidad. May posibilidad na may darating na magandang balita na may kaugnayan sa trabaho o negosyo. Kung may plano kang lumipat ng trabaho o subukan ang isang bagong negosyo, ito ang tamang panahon upang pag-isipan ito ng mabuti. Sa trabaho, may posibilidad na may bagong responsibilidad na ipagkakatiwala sa iyo. Huwag matakot tanggapin ito dahil ito ay magdadala ng bagong kaalaman at karanasan na makakatulong sa iyong pag-unlad.
Sa pag-ibig, kung ikaw ay single, may pahiwatig na may makikilala kang bagong tao na maaaring maging espesyal sa iyong buhay. Para naman sa may karelasyon, ito ang tamang panahon upang pag-usapan ang mga plano para sa hinaharap. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number one, number six, number fifteen, number twenty-three, number thirty, at number forty-one.
Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa araw ay tungkol sa iyong disiplina at kasipagan. May paparating na pagkakataon para sa iyong trabaho o negosyo, ngunit kakailanganin mong paghusayan at paglaanan ng oras upang magtagumpay. Ang pagsusumikap mo ngayon ay magbibigay ng malaking gantimpala sa hinaharap.
Sa iyong pera, ay iwasan ang labis na paggastos, may pahiwatig na mas mainam na mag-ipon para sa darating na mga buwan. Ang diskarte mo sa pera ay makakatulong upang maiwasan ang anumang problema sa hinaharap. Sa trabaho, may pahiwatig na may darating na bagong oportunidad o promosyon. Huwag palampasin ito at ipakita ang iyong kakayahan. Ang pagiging responsable at matyaga ay magbibigay sa iyo ng malaking benepisyo. Sa pag-ibig, kung nasa isang relasyon ka, siguraduhin mong may oras ka rin para sa iyong minamahal. Ang labis na pagtutok sa trabaho ay maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Para naman sa mga single, may pahiwatig na ang tamang tao ay darating sa hindi inaasahang pagkakataon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number eleven, number seventeen, number twenty-four, number thirty-six, at number forty-two. Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa bituin ay tungkol sa mga bagong ideya at oportunidad. Ang iyong pagkamalikhain at kakaibang pananaw sa buhay ay magdadala sa iyo ng tagumpay. May posibilidad na may matutunan kang bagong bagay na makakatulong sa iyong personal o propesyonal na buhay. Sa trabaho, iwasan ang pakikisama sa negatibong enerhiya ng iba, mag-focus ka lamang sa iyong gawain at huwag hayaang maapektuhan ng intriga o chismis. May posibilidad na may isang tao na lihim na humahanga sa iyong sipag at talino. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong relasyon, ito ang tamang oras upang pag-usapan ito ng maayos. Ang pagiging bukas sa damdamin ay makakatulong upang mas tumibay ang inyong samahan. Para sa mga single, may pahiwatig na may taong gustong mapalapit sa iyo ngunit hindi pa niya ito ipinapakita.
Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number two, number eight, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty-five. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa buwan ay tungkol sa emosyon at intuisyon. Maging maingat sa mga nararamdaman mo at huwag basta magpadala sa emosyon, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa relasyon o trabaho. Pakinggan ang iyong sarili at huwag hayaang maimpluwensyahan ng iba. Sa pananalapi, may pahiwatig na ito ay magandang araw upang maghanap ng bagong mapagkakakitaan. May posibilidad na may darating na magandang balita tungkol sa isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Sa trabaho, iwasan ang pagiging sobrang mabait sa lahat. May mga taong maaaring samantalahin ang iyong kabaitan. Maglaan ng oras upang suriin kung sino ang tunay na may mabuting hangarin sa iyo. Sa pag-ibig, kung may pinagdaraanan ka sa iyong relasyon, huwag itong itago, mas mainam na maging bukas sa iyong nararamdaman upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Para sa mga single, may pahiwatig na may darating na bagong tao sa iyong buhay na maaaring magbigay ng saya at inspirasyon. Anim na numero ng gabay sa pag-asenso, number five, number nine, number fourteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number thirty-eight.